Hello everyone! Here we go again. Madam Hayete is here. Ayan, natagalan na naman tayo ng pagmumukbang. Marami tayong pinagkagagawa this past few days, past few weeks. So anyway, siguro nagtataka kayo bakit puro mukbang tayo ngayon. <laughs> Kasi alam nyo naman, sickness is real. Ayan, syempre hindi nakakalabas si Madam Hayete masyado. So kain-kain na lang muna tayo para malaga tayo may update kay Papa Lolo Y T, di ba? So anyway, introduce ko sa inyo ang aking kakainin ng ating imumukbang ngayong morning. Ayan, blessed morning. Ayan, malapit na naman po ang Christmas. So, Merry Christmas po sa ating lahat, guys. Soon, yan, yan, advance Merry Christmas. Ayan, anyway, ito ang pagkain. Wala nang intro-intro, guys. Sa diretso na tayo. Ayan. Ang kakainin ko ngayon is talong with langgonisa chicken. Itlog na may kamatis. And sausawan po natin is, ayan, ang sausawan natin, guys. Suka toyo with, uh, with, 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 um, what you call this? Bawang. Ayan. With my coffee also. Ayan. Yan, regalo sa akin yan. Nabunot ko yan sa aking ano, Christmas party. Thank you, Lord, with the food for the babies. Amen. Ayan. Hugas naman na tayo kanina pa. So, ayan, kakain na lang tayo, guys. So, samahan niyo ako. Okay, let's eat now. <laughs> Sabi ko nga wala nang intro-intro. Diretso na tayo. Kainan na. Langgonisa chicken, guys. Mm, ang limas. Mm. Naimas talaga. Wala. Para manak man datoy yung kinag ko. Mm. Mm. Naimas kayo. Naimas, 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 naimas. Tamang lasa lang. Tamang-tamang lasa lang. Talong. Sa bale, sa bale tarong na dito yun.
Natsambahan ko yung luto ng aking ano, kamatis. Chamba-chamba is real. <laughs> Mm. Itong langgonisang to, mm, ano yata? Ilocos. Na A-Mart. Mm. Ayan. Ayan na yun, ayan. Mm. Mm. Diyan kaya't ko nga luto di ba? Ti itlog kat eksakto. Mm. Mm. Ay, mas timangan. Mm. Tarong. Mm. Sasaw natin. Mm. Mm. Bawang. Fresh. Mm. Mm.
Mm. Panggunin sa Ilocos. Mm, mga gamasan. Mm. Kape-kape tayo. Mickey Mouse. Basyo. Nung nakita ko yung longganisa chicken sa Philippine market, saya-saya ko guys, grabe. Sabi ko, yes! Kasi hindi nga ako kumakain ng baboy. So, puro na lang baboy nakita ko. Nakita ko chicken siya. Tinanong ko pa kasi I'm not sure yet. I'm not sure yet. Tinanong ko talaga. Sabi niya, oo te. Sabi niya. Tinanong ko ulit, saan nanggaling itong longganisa sa Pilipinas? Sabi niya, sa Ilocos daw. So, sige. Bibili ako. Five dollar ang, ano? Five dollar ba? Seven dollar. I don't know how much. One dozen yun eh. Mahal din. I think twelve dollar. Hmm. Something like that. Hmm. Palapit na tayo paubos guys. Hmm. Ititira ko to. May ititira ko to. Kainin ko mamayang tanghali. Bali, almusal tanghalian na. Tapos, ipagluluto ko na lang si mister ng pagkain niya.
Mm. Kasi minsan kailangan ko talaga kumain ng mga heavy, heavy breakfast kasi mga ininom natin mga gamot guys. five hundred, five hundred milligram, one thousand, ganun. Alam niyo naman, sakit si Madam Hayete. Kailangan kong inumin mga yun. Pero mamaya panlaban tayo. Kaya tayo. Ayan po, bumalik na ang ating panlasa. Labanan natin ang kanser. Hmm. Defeat! Ayan. Sa maya, ayan. Sabi ni God, labanan natin yan, anak. So we did it. Ngayon, I'm free! <laughs> Papalakas lang si Madam Hayete, guys. Anyway, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga tumatangkilik sa aking short video. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo kilala pero nagpapasalamat ako from the bottom of my heart. Kahit po konti lang nanonood sa aking personal vlog, either fifty, sixty-three, I, it's okay for me sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ang hinahangad ko po dito sa aking YouTube ay mapasaya ako yung mga mga iba nating mga kaibigan, iba nating mga kababayan, ganyan na nagugustuhan akong kumain. At uh, maraming salamat po sa mga ganda niyong comment at saka sa mga nagko-comment din po sa mga video ko bakit ako kinalbo na, ganyan. Yes guys, meron po talaga, meron po akong breast cancer stage three, pero po nalampasan na po natin at wala na po tayong cancer. So under survivor po si Madam Hayete ngayon. So ngayon po ay um, um, titignan. Okay? <laughs> But I think I know that I'm survived. Okay? Maraming salamat sa inyong lahat guys. Don't forget, kung hindi pa ho pa kayo um, uh, nakapag- mag- nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo guys. At para mabasa ko po ang inyong mga comment at Magbig kung nagugustuhan niyo po yung aking video. So sabihin niyo, Madam Hayete, gusto ko na magmukbang, gagawin ko po yun guys para sa inyo, para mapasaya ko po kayo. Yan. Tanging, tanging gusto ko lang naman kung bakit po ako nag-YouTube guys, ay mapasaya ko nga po ang mga kapwa nating mga Pilipino. Ayan, yung mga, nga kahit maibang lahi din na nagko-comment din. Thank you so much. Thank you so much for all the people who that is not Filipino, but they are so kind and, and saying for me a very good message, very good comment. Thank you, thank you so much, and God bless you all. Okay, sorry. Hanggang dito na lang. Thank you so much and God bless you all. See you again next time. Bye-bye. Keep safe, everyone.